Hello, Baby Q. Ang Baby Q, ang Baby Q. Achu, achu. Sis, ano sabi mo? Mag-ano to?
Magka-college na.
Ha?
Magka-college, magka-college. Mars, sa iyo isa, kunin mo isa.
Magka-college na to? Magka-college na to?
Oo. Kasi binibenta ko yan kay Arlene. <laughs>
<laughs>
Ay, sis, makaupo ako ha.
I love you, sis.
Oo.
Tayo natin niya kita.
I love you. Oh, dahil dyan, meron naman kayo mag-alala. Meron ako sunflower biscuits.
Ito naman, dami-dami itong dal.
<laughs> Oy, kasi ayoko magutom, kaya talaga meron akong ano.
Oh, ito to. Ito. Meron dyan, dami-dami ito talaga.
Wag, kasi talaga meron.
Sis, sino magka-college? At umalis pa si Tito Al.
Eh di siyempre, itong akin si Baby Queen, magka-college na kasi tapos na siya ng ano, ng senior high.
Nang. <laughs>
<laughs> Kaya magka-college na po ang batang ito. Kaya nandito po kami sa Fritzy.
Linti ka, magka-college ka na?
Kasi po, magka-college na, eh, nasira po yung gulong, eh mag-i-enroll pa naman siya.
Ha? Magka-college ka na? Ah, <laughs> sa Ateneo!
Oo. Sa Ateneo, sa Ateneo. Oo.
Sa Ateneo ka?
Kaya nga umalis uli, kaya nagpursiging umalis uli ang papaal niya.
Wow.
Dahil magka-college na ang aming bunso.
Ah. Wow. Asa si ano, si baby girl?
Oo. Nasa ano, sino?
Ah, nasa office niya na.
Oo.
Ayan.
Sana.
Nakakatuwa eh. Ah.
Salamat sa Diyos.
Ito, ito.
Ang gusto daw niya ay nursing, o kaya doktor, o kaya magpipiti na lang daw siya para pag doon na-stroke uli ang mama, siya daw magpipiti sa akin.
Ah, ah. Ah. <laughs> Wow, magpipiti ang ano, baby Q.
Tutulungan daw niya si mama kung may stroke.
Pipiti ang baby Q, barbecue.
Pero hindi na may stroke si mama, magdo-doktor na lang siya.
Ah, do-doktor na lang.
Oo.
Alam mo ba, guys, 13 years na tong amin si Baby Q.
Oo, magpo-14 na ito sa April 29, birthday niya na.
Wow! 14 years na!
Yes.
Patalo, naluluha siya, ma.
Yes, of course po.
Iiyak ka pag nawala yan, no? Sobrang iyak mo dyan.
Oo. Ay, pag ito ay nawala, maglalamay tayo syempre.
Oo.
Ibuburol ito sa ano, hindi naman sa Samson.
Saan? Manila. Manila Memorial Park.
Sa ano? <laughs> Hindi, sa bahay na lang muna siguro.
Ay, nakabili ka na. Nakabili ka na ng libingan yan.
Hindi, pero syempre pinag-ipunan namin yun ni Hana.
Hmm.
Si Hana nang bahala doon.
Oo, saan? Di ba may libingan ng aso?
Sa libingan ng aso, sa may 13.
Ay, sama mo ko dun, sis. Gusto ko makarating doon.
O sige. Pag niloob na, pag umuwi na si baby sa ano, sa Panginoon.
Mm-mm. Sa heaven.
Pero hindi pa ngayon, wag muna, hindi ko kaya.
<laughs>
Oo, magka-college pa eh.
Magka-college ka pa?
Magwo-work pa ito para makatulong sa ano, pinaka-college niya.
<laughs> Tumatawa. <laughs>
<laughs>
Tumatawa siya. <laughs> Ano, Baby Q?
Busy si Tina.
Magka-college ka pa. Anong course niya? Doktor?
Nursing, magna-nurse o doctor or PT, physical therapy para sa mga na-stroke ay makatulong siya.
Nurse? Ayan. Oo nga.
Dahil si stroke survivor ang mama niya.
Ah.
Oo, di ba?
<laughs>
Tina, hindi mo akalain na galing ako sa stroke, no? Pero ang katotohanan, mga anak, tingnan nyo.
Diba? Kaya love na love ko to eh, sis.
Stroke survivor ako.
Ay, Chona, kaya love na love ko to eh.
Dati nakatabingi ang mukha ko. Pero, tingnan nyo, naka ano pa rin ako diaper.
Kasi ganyan siya nagpapatawa. Ah, ito siya, maka-diaper siya.
Kasi, stroke survivor ako, kaya baby pa ako.
Ay.
Ohe, ohe. <laughs>
Sis, ano masasabi mo sa ano, manawagan ka sa mga tao?
Sa mga tao, ano sasabihin ko ba?
Ah, ah. <laughs>
People of the Philippines, ang masasabi ko, lagi tayong tumawag sa Panginoon, huwag tayong magsawang mag-pray dahil may kasagutan ang lahat ng ating panalangin.
Oh. Yan.
Maghintay lang tayo.
Yes. Yes, amen.
Sa awitin nga, basta't maghintay ka lamang.
Lamang. <laughs>
<laughs> Amen? Amen po.
Amen.
Amen.
Tignan ko muna yung sasakyan mo, sis.
Ano yung gulong? Diyos ko, Lord!
<laughs>
<laughs> Parang, ang sabi ng Tito Al mo kasi, sabi ng pare mo,
Ah. Baby, hindi kami nag-aaway, love. Ito naman. O, sige.
love, mga, sis, mga ilang oras ba yan?
Ha? Hello, guys. Yung sister ko, best friend ko, kapatid ko, ito yung car niya. Nagpapagawa siya. Bibili siya ng 4 na gulong. Ay, pakicheck nga yung mga brake. Asan sila? Lang. Ilang gulong niya? 4. Ilan na nakabit mo? Dalawa pa lang. Ano, madumi ba yung brake niya? Ayos naman. Patingnan natin. Makapal pa? Ah, makapal pa yung brake. Ano yung gulong mo? Ano mo si Baby Q yan?
Dadalhin natin!
Wag, ito lang, dito lang!
Huwag iiyak ito!
Hindi, ito lang, malapit lang!
Huwag!
Oh, halika.
Dadalhin ko! Dadalhin ko ang bata!
Ano?
Masakit!
Magkano yan?
Nurse!
Kala ko
Mag-a-RN to kasi gusto niya magpunta sa ano, mag-e-ECLEX siyang...
Kala ko magdo-doktor yan.
Doctor, pwede rin para magamot si mama.
Oo nga, o ayan.
So, andito Sister Arlene.
Ah, ah.
Praise God.
<laughs> 4 na gulong guys, binili ni Tita Babes.
Kuya, kawawa ang mga gulong ko, no? Manipis na lahat, no? Na-overflow!
Bumili si sister ng iPhone.
Ang sarap po. Dito na po kayo magpagawa dahil may freebies po tayo. At bukod doon sa freebies, syempre, kailangan magpa-member tayo.
<laughs> Okay, good. <laughs>
Oh, so, tangkilikin po natin ang Fern D kasi talaga po ito ay maganda, mabisa sa katawan, sa kalusugan, pampalakas at pampahaba ng buhay.
Mabisa. Mm-mm. Buhay, yan.
Amen? Amen.
Amen. Hello, baby. O, sige na. Okay.
Ang dami.
Dati alam eh.
Arthritis, diabetes, yun yung sinasabi ko, diabetes, chronic pain, psoriasis, fibromyalgia,
Sheila siya, si Aling Pining, kumakakagulo eh. Kala mo mga totoo.
As well as our
<laughs>
<laughs> as well as other diseases, chronic conditions and mild ailments.
chronic conditions and mild ailments.
Dito ang Perm D.
Ako kasi, patapos na
Yun ang Fern D.
Perm D.
sa akin.
Yung Fern Active
Next, active tayo.
Yung nag-message sa akin, sabi niya, "Te, alam mo ba yung ano na ni Aling na sa San Bautista?"
naman, ito yung sa fatigue, infertility, pwede rin po siya para hindi magkaanak. Depression, anxiety, muscle pain.
Sabi ko, kakakausap ko lang kay Papa.
Ay, ito pala pwede kay Hana kasi
Mm-mm.
Meron naman siyang
nagdi-dysmenorrhea siya.
Yes po.
eksena doon. Kaya
Mm-mm.
Dysmenorrhea, varicose veins, mood disorder, hearing and vision problem, Alzheimer's disease, learning
sabi ko, oo nga eh, yung tungkol sa Kamuning. Sabi ko, paano? Na-convince si Papa convince sa akin. Yung tablet
Learning disorder in children and
disorder in children, autoimmune Tapos yung Milka naman, yung blue.
Kung
Ito yung sa buto.
Oh, yan anak, mapapagod ka pa anak. Oo, don't worry. Alam ko na, sis, eh ano mo sa akin, transfer mo. Pero alam ko, binigyan mo na ako ng booklet, hindi ba? Guys, nais ko pong i-promote ang iFern, Ferndy.
birthday ni Keket.
Dahil ito po ay makakatulong sa ating kalusugan at higit sa lahat sa panghaba ng ating buhay.
Mhm.
Maraming salamat po.
Amen.
Hindi niyo pagsisisihan ang mag-member nito.
Thank you so much. Mhm.
Dahil ito'y magandang tulong at malaking tulong sa ating pamilya.
Mhm.
Salamat! Thank you guys!
Thank you so much. Oh, doktora.
Thank you so much! Ang aming doktora, ito po ang aming doktora.
Doktora, thank you. <laughs>
<laughs> Kitty. Ito naka-diaper mo. Naka-diaper din, oh. Naka-diaper, hi!
Hello.
Ito nga po pala ang bunso ni Tina. Super ganda.
Ay, pinapakita sa'yo.
Oo, ganda, ba, ganda girl.
Oo.
Cute eh.
Di ba may pipi ang baby? Oh, ito po ay hindi na baby.
<laughs>
Ito po ay 13 years old, magpo 14 years old ang aming doktora sa aming 60 ano na raw, nasa magsi 70.
Ilang ano, equivalent yun, sis?
Parang sabi ni doktor, parang 64, 66.
Ah. Ay, nang edad niya talaga.
Kaya senior ay ano na to.
Oo.
Kaya nga ito ang pinapipili namin sa mall kasi nga senior siya.
65? Si 65, 60, 70.
60, 68 parang ganun na.
Ah, ano na siya, ay, ang cute-cute, oh.
Line of 6.
<laughs> Magsi 70 years, ano, 70 years?
Magsi 70 oh.
14 years, no? Magpo 14 years na siya kasi alaga yan, guys.
Kasi magpo 14 years old na siya sa April 29.
Ang tagal niya ng ang buhay niya kasi alaga yan, eh.
Alaga sa Cerelac, saka hindi ito nagdo-dog food.
Sobrang, mm.
Kasi ang dog food talaga ang nakaka...
Mm.
Sorry, sorry guys ha.
Ay, talaga? Oo.
Kasi baka may makikinig sa vlogs mo na ang product is negosyo is dog food.
Ah.
Pero sorry. Pero hindi ko talaga ito pinagdo-dog food.
Oo.
Ang kinakain niya lang ay mga breast milk, mga nilaga at saka gulay.
Ah. Kasi may chemical eh. Oo. Hindi naman natin ano yun, oo. Mm. Sariling ano ba, sariling pagkain lang kasi to guys.
Nagugulay, saka Cerelac.
So, hindi siya nagdo-dog food, oo.
Table food. Guys, table food po siya, hindi po siya
Opo. Mm.
dog food.
Opo. Kasi ano, ay kasi magagalit yung nurse niya pag ano, nurse.
Kasi nga, kasi talaga hindi ho siya namin tinuring na aso, tinuring namin siyang baby.
Magagalit, aha. Baby anak, oo.
Kaya baby talaga ito.
May sariling nurse yan, kaya ano.
Nalingon siya sa'yo kasi nagpaliwanag ka raw, gusto rin daw niya magpa-member.
<laughs> Ay, mapamember siya.
Ano? Unahan mo pa ako!
So siya magpapamember si sa iFern.
<laughs> Magpapamember po siya sa iFriend para makatikim din daw siya lagi ng gamot na Friendly.
<laughs>
Na para daw lumakas ang kanyang immune system.
Yan, very good.
Dahil gusto niyang humaba ang buhay niya.
Mm.
Katabi, sa kama.
Katabi niya matulog.
Saka alam niya, meron siyang, di ba, na dumi na ihi.
Ay, baby Q.
Kaya tumatahol.
Ah.
Anak, anak, hindi siya ninong mo.
Sabi mo.
Hindi siya nawawala ang ninong, ha?
<laughs>
Hindi siya nawawala ang ninong.
Kala ko po kasi kaya siya natawag kasi.
Dahil pag yan ang ninong mo, ibibigay niya na sa atin ang patinda niya.
Pero di ba pangit siya, no?
Sis, di ba siya ninong?
Hindi po. Ninong! Ayan po, ninong. Ay, naku, nananapok po, ninong. Mga guys, huwag niyo po tularan ang ninong number 9. <laughs> Ninong number 9!
Ninong number na. <laughs> Natuwa ako sa sis doon.
<laughs> Kasi, naka-jersey ng number 9 eh.
Ay, baby Q! Oo, baby Q, huwag ka maingay. Hindi siya ang ninong mo.
Anak, hindi siya ninong mo. Alam mo naman ikaw anak, ikaw naman eh.
<laughs>
Oo.
Piloto to si Tito Al. Ay ano, technician ng aeroplano. Kaya alam niya rin yan. Ano diferensya? Paliwanag mo.
Wala pa man.
Ah, wala pa.
Gilid pa lang yan.
Ah, okay. Nagilid pa siya, Tito Al.
Ayan, malapit na. Kita na yan. Tira na. Camber, layo. Layo ng camber ah.
Wala. Car mo sa taas. Kinakamber. Ano, Tito Al, may camber pala siya sa likod. Sa harap lang daw wala. Sa harap yata yung align lang. Tapos sa likod yung camber. Okay na. Tito Al, ayun, lumapit yung ating technician. <laughs> Eto si sister.
Hi. Oh. Pagkatapos dito, Papa, pupunta ko kay Sister Mayet kasi birthday.
Nakikinig.
Doon kami magla-lunch ni Adoy.
Nga. Nainip na sila ni Baby Q. Ayan, o.
Oh, pero pinamerienda naman ako ni Sister.
Wala nga eh.
Meron siyang taho dito. Taho.
Wala nga tayong kinain.
Masarap.
Ni taho lang eh.
Ang pangalan ay si Paring Number 9. <laughs> Ayun.
<laughs> Number 9.
So, praise God. Number 9. Lagi siya nagdala ng mahilig ng taho.
Lagi kinakamber pa yung inaalay yung sa harap, tapos sa likod camber. Ah, sa mga tornilyo pala yan, no? Pinipihit. Doon. Okay. Ayan, Tito Al, kinakamber yung likod ng sasakyan mo. Tapos yung sa harap, alignment lang. Ang adjustment pala ng Ford mo, yung ano, yung camber sa likod. Ang camber. Tapos sa harap, yung ano lang, alignment. Yan, o. Oo. Dalawa. Ah, ayun. Okay. Kaya pala may ano, meron siyang mark, no?
Marking.
Oo, may marking. Yung pala yung dapat pihitin, Kuya Tito Al. Yung may marking, siya pala yung dapat pihitin para sa camber.
Yan, okay na.
Marking ng ano yan, kasa.
Oo, marking ng kasa. Eh kami, alam namin yan. <laughs> Kasi yung mga tauhan ko kinukuha ng kasa, di ba? <laughs> Di ba to? Huwag ka magkakasa ha, dito ka lang kay Tita Arlene.
Oo. Kasa ako bukas eh.
Ha?
Bukas.
Bukas? <laughs> Eto na Tito Al, yung car mo, okay na. Na-camber align na. Ah, tingnan natin yung ano, okay na ba?
Okay na, ma'am.
Ah, okay na. Tito Al, okay na. Oh, ayan. Ito yung reading ng ano mo.
Ito yung sa likod oh. Ang layo, di ba?
Oo. Ah. Tito Al, oh, tingnan mo Tito Al. Alam mo yan. Ah, ito yon.
Okay, sa likod.
Oo, yung sa likod. Okay. Tito Al, okay na rate. Okay na po yung ano, camber align.
Kasi
Hello! Bye-bye! Baby Kyo, bye-bye! Wait lang si Mami. Nag-aayos tong ano mo.
thank you. Teka lang, anak ko. Sis, thank you, ha.
Ayun na si Mami. Apo, thank you.
I love you.
Love you. Lagay ko na lang to dito.
I love you very much.
Oo.
Thank you. Love you. Thank you very much. God bless you more, ha.
Apo.
Bye-bye. Ay, anak, Jason, <laughs> aandar ng gano'n.
<laughs>
Thank you very much, anak, ha. Jason, pakisara mo maigi kasi ano yan, tutunog pag ano eh.
Ah, ganda sa sasakyan ni Sister Ford. Di ba dito tayo sumakay noon yung kumain tayo sa ano, Jokwan?
Bye-bye. Ikaw. Ay, ano yun, yung aking ano, Ford din yun, pero si EcoSport yun.
Ah. Ah, iba yun.
Ford Territory na to.
Ay, oo nga. Thank you so much for territory. Mas mahal to.
Si Ford Territory. Medyo
Bye-bye. Love na niya na. Bye-bye, sis. I love you. Bye. Traffic, Tito Al. Paalis na si Tita Babes. Bye.